Hi mga kamanok, ito pala yung unang apartment namin. Pagkatapos nga namin malinisan yung apartment, eh doon ako nakakuha ng pagkakataon para maitour ko lamang. Siyempre sa totoo lang kasi di ako maka-video nun kasi siyempre privacy naman yung kanya-kanyang kwarto. Kaya siyempre sabi ko na lang, ito na lang yung pagkakataon ko para maitour ko kayo dito. Pagpasok mo pala ay makikita mo yung basurahan at yung genkan. Ang genkan kasi or ito yung hallway or one step bago ka makapasok sa loob. Pagpasok mo nga ay meron dyan dalawang kwarto. Nasa iyo nga kung anong style ng double deck mo ang gagawin or pwede mo siyang ipaghiwalayan or pagsamahin. Kanya-kanya ng room ay meron talagang aircon kaya aba naman. At ang ganda pa dito, syempre kahit nakahiga ka na, pwede mo siyang i-remote na lang yung ilaw. At ito nga isang kwarto ay parehas rin lang, pero syempre dahil nga parating na yung mga fourth batch ay pinalitan muna ng higaan. At ito nga ay pinalitan ng folding bed. Pero before, yan ay double deck rin. Dito nga sa Japan talagang stricto pagdating sa mga basura kaya dapat nakaseparate sila. At ang maganda pa dito ay meron kami ditong monitor. After mag-doorbell nung tao ay makikita mo agad kung sino yon. At ito naman yung kitchen area. Pagdating talaga namin dito sa apartment ay talagang halos kumpleto na. Kahit nga anim kami ay hindi naman kayo masyadong nahirapan. Ah, may pagkakataon lang kasi syempre isa lang yung microwave. And pagka oras ng lunch eh nagsasabay-sabay kami mag-init kaya minsan sa gas na lang gumagamit ang iba. At ang maganda rin dito sa batch three apartment ay uh, may bintana, makikita mo agad yung office, yung liwanag ng labas. At syempre ito nga yung talagang pinakamahalaga, ito yung lutuan. Ang bayad pala namin dito sa bahay ay twenty thousand yen each. Bale, fifteen thousand yen sa bahay and five thousand yen sa facilities. Gaya ng gas ay kasama na siya sa bayad namin. At meron nga kaming dalawang ref dito at nangyari ngang tatlo-tatlo kada ref. Dati nga ay tatlo ang microwave dyan, kaya lang syempre naglipat na kami ay nabitbit na yung isa. <laughs> Nang malinisan nga namin to ay ito na lang ang laman. Gawa ng habang wala pa kasi yung fourth batch, dyan na muna namin nilalagay yung iba pa naming pagkain, gawa ng hindi talaga kasya dito. At isa rin to sa mga nagustuhan ko dito sa apartment. Meron na kami ditong washing machine at meron na ring dryer. Syempre pagkatapos mo ang laban at abay inaantay mo na lang para tupiin. Before nga ay isa lang ang dryer nito at ngayon dahil nga walo ang parating na batch, eh dinagdagan ng mga boss. Syempre may pagkakataon na talagang pagod tayo sa trabaho kaya napakaswerte lang. At meron rin dalawang shower area dito. Isa rin sa kagandahan ng shower dito ay merong hot or cold kaya nasa iyo kung ano talagang gusto mo. At syempre may pagkakataon rin na gusto namin maglaba lang gamit ang kamay, eh dito kami nagpapatulo ng mga damit. Simple nga lang talaga ang bahay na to pero para sa akin napakalawak na kasi isipin mo dalawa yung C R. Ito nga yung isang C R na meron siyang bintana. At nako, alam mo bang ang bowl na to ay pangtamad lamang. <laughs> Gawa ng kahit iiwan mo na lang yan ay mag-automatic flush na lang yan. Dito nga pala sa apartment namin ay magkahiwalay yung shower at yung comfort room.
At dito naman tayo sa ikalawang C R. Ito naman ay walang bintana. Pero syempre, parehas naman sila merong exhaust fan. At dito naman tayo sa isang side, meron din ditong dalawang room. Pero syempre nga ay tagdadalawa naman kada room, eh ito ay ginawa naman namin ng sala or stock room. Hindi nga yun yung ayos ng una kaya binalik na namin yung dati niyang pagkaayos noon. Swerte nga nang mapupunta ditong fourth batch, abay malawak to. At may sarili ka pang cabinet. Sabi pala ng mga senpai namin, yung first batch ay dito rin pala talaga sila unang tumira. At syempre meron rin kami noon tagi-isang locker. Kung may mga importanteng documents ka na ayaw na magkalkal pa sa cabinet, abay dito mo na lang ilagay. At ito na nga yung last, ito yung room namin ni Princess. Dati nga ipinaghiwalay talaga namin yung double deck na yan, pero sabi namin para mas malawak yung paligid ba. At nung baguhan nga pa lang kami dito ay talagang kinunan ko ng picture yung kwarto namin ni Princess. Ito nga yun. Salamat sa pagpastay sa amin dito. Kala mo naman ang layo, no? <laughs> Salamat sa isang taong pagpastay sa amin dito. Halo-halong saya, kalungkutan. Salamat kamanok sa panunood. Jane!